Oh, magandang araw mga kabajaj, no? So ito, isa na naman problema. Bajaj RE, facelift edition, yung first edition to, yung unang labas ng facelift, no? So ayan mga kabajaj, no? So i-start natin yung makina at nang malaman kung ano yung problema nito. So palyado-palyado to, hindi mo mabirit ang nito, no? So ayan mga kabajaj. Start mo nga ba, pre? Start ko? Okay, yan mga kabajaj, no? So palyadong-palyado yung makina ni customer, no? So hindi mo mabirit. Ayaw humatak, sabi ni customer, no? So palyadong-palyado. At talagang maingay yung kanyang makina, no? So iisa lang ang dahilan nito. Malamang sa malamang na tumalo na ang timing nito o wala na sa timing, no? Dahil sa malamang na ang kadena nito o ang timing chain ay talagang hiyad na hiyad na. So i-check muna natin, no, mga kabajaj, no? Tatanggalin muna natin itong tambucho. So ipapakita ko sa inyo kung bakit ganito yung problema nito, no? Halos hindi mo na mabirit at walang hatak. So basang-basa na yung kanyang spark plug cap, no? So malamang sa malamang na <clears throat> butas na ang kanyang spark plug sleeve. So ayan mga kabajaj, no? Tatanggalin muna natin itong mga engine cover. Tapos i-check natin ang timing ng makina niya, no? So malamang sa malamang na tumalo na ang timing ng unit na to. So ayan mga kabajaj. Okay, ayan mga kabajaj, no? Malapit na natin matanggal yung kanyang oil cooler, no? So kapag ka nangyari sa unit nito mga ganitong issue, yung lalo na yung mga facelift edition na ganito, so ay isa lang ang nagiging dahilan niyan. Kapag ka maingay yung inyong unit, i-check nyo yung pinaka-timing niya, no? So kadalasan ito tumatalo na ang timing o nawawala na sa timing, kaya hindi na mabirit yung makina o hindi na siya bumabatak, no? So yan yung nagiging problema niya. Malimit tong maging problema sa mga facelift edition na yung unang edition, yung unang labas ng facelift. So laging ganito ang nagiging problema niya, nawawala sa timing dahil doon sa timing chain ay sobrang haba na, no? So ayan mga kabajaj. Kaya kapag ka ganito ang unit nyo, yung manipis ang timing chain, so kapag ka nakinig nyo na medyo may kumakalansing na dun sa inyong makina, eh gawin nyo, Ang gawin nyo eh ipa-check nyo na agad yung pinaka timing niya, ang pinaka timing chain niya, no? Dahil kapag ka sumagad na yung timing chain at lumapat na doon sa pinaka sleeve, so nangyayari niyan, tumatalon ang timing. Nawawala siya sa timing kaya pumapalya at ayaw nang humatak, no? Kahit anong birit mo, eh ayaw niyang humatak ang makina. So yan yung nagiging problema ng mga timing ng ganitong edition ng facelift, no? So ayan mga kabajads. Okay, ayan mga kabajads, no? Kung mapapansin nyo, yung pinaka timing chain niya eh dumikit na halos dun sa pinaka spark plug sleeve, no? Butas na yung kanyang spark plug sleeve, no? So ayan yung problema mga kabajads, no? Ito yung manipis ang timing chain. Kaya pagka nararamdaman nyo na medyo lumalagitik na yung inyong engine, eh ipacheck nyo na agad para hindi umabot sa ganitong maabala kayo at ayaw nang humatak ng inyong makina, no? So ayan mga kabajads, so tatanggalin muna natin yung lock dito ng Allen wrench to. May lock yung kanyang spark plug sleeve, no? So para mahugot natin yung sleeve. So ayan mga kabajads. So ayan mga kabajads, no? Butas na butas na yung kanyang spark plug sleeve, no? Parang nilagari na nung timing chain. So ayan, ipapakita ko sa inyo yung pinaka-timing niya. Okay, ayan mga kabajads, no? So ayun yung sa timing sprocket niya, no? So tagilid na siya, no? Ang layo na. Halos apat na ngipin na ang itinalon ng timing gear sprocket, no? So check natin dito sa pinaka magneto. So ito sa magneto, naka top dead center na yan, no? So ayan. Ito yung timing mark niya. So doon natin itatapat yan. Ito yung pinaka guide niya, no? So diyan natin itatapat yung timing. At dito sa timing sprocket, so ayan. Halos apat na ngipin ang itinalon ng timing, no? So kaya ang problema niya eh ayaw nang humatak at hindi mo na mabirit, no? Okay, ayan mga kabajads, no? So yun yung naging problema niya, wala na sa timing. Tapos itong kanyang clutch lining, eh, kung mapapansin nyo, eh, nagkadurog-durog na ang kanyang pinaka clutch lining, no? So ayan yung kinakalas natin. So ayan yung problema, no? Tapos check natin. So itong clutch housing niya eh medyo talaga namang malaki na ang problema, no? Putol-putol ang lining. So ayan mga kabajads. So ganito ang nangyari sa kanyang unit, no? So kaya kapag ka nararamdaman yung gano'n na may problema na sa paghatak o palyado na, eh pa-check nyo na agad. So ayan mga kabajads, no? Ito yung nangyari sa kanyang unit, no?
Kapag nangyari sa unit nito ay talaga namang, ayan mga kabajads, no? So talagang masakit sa bulsa. So okay, ayan mga kabajads, no? So itatiming na natin. Install na natin yung bagong timing chain. So ito yung timing mark, no? So ayan yung guide natin, yung top dead center ng ating piston, no? So ayan mga kabajads. Tapos ito yung ating bagong timing chain, no? So naipapalit na. Ayan mga kabajads, no? So ilalagay na natin dito sa ating engine, no? So syempre itatop dead center muna natin yung ating timing doon sa magneto, no? So bago natin ilagay yung timing sprocket, no? So ayan mga kabajads. So ito yung kanyang timing sprocket, no? So bago nyo ikabit yan, eh kailangan naka top dead center yung ating piston. So para hindi lumis ang timing, no? So ayan mga kabajads. Kung mapapansin nyo, yung T-mark niya ay nakatapat dun sa may screw bolt, no? So yan yung tamang timing nung ating timing sprocket, no? So tapos ilalagay na natin itong pinaka spark plug sleeve para hindi mahulog. So ayan mga kabajads. So ayan yung mga simpleng tips kung paano mag-timing ng ating Bajaj kapag ka nangyari ito sa inyong unit. So wag niyo nang paubutin na ganung halos nilalagari na niya yung kanyang spark plug sleeve para hindi magkaroon ng aberya sa pag-andar ng makina, no? Pumapalya yon mga kabajads. Kaya ayaw na humatak, hindi mo na mabirit dahil wala na sa timing yung kanyang makina, no? So tumalo na ng ilang ngipin yung timing sprocket. So yan yung naging problema ng unit ni customer. So ayan mga kabajads. So install na natin lahat, no? So pati clutch lining, clutch housing, papalitan na rin natin. So ayan mga kabajads.
Okay yan mga Bajaj, no? So hindi ko na pinakita yung ibang mga detalye, no? So buo na yung makina. So papaandarin na natin yung unit, no? So ayan mga Bajaj. Okay, ayan mga Bajaj, no? So okay na yung unit ni customer, no? So maganda yung acceleration niya. So nabibirit na siya, no? So hahatak na ng ayos yung kanyang unit. So ayan yung mga simpleng tips mga kabajaj, no?